Ay, yung
Tapon mo yan.
Ayan eh.
Ayan, dapa ka na naman.
Patay kang bata ka.
Pampalita, pampalaksa ng tuhod. Madadapa ka na naman yan. Sige, iyak-iyak ka na naman. Kailangan madapa ng
Oy, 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 ba't yan? 10, 10, no. No, 10. 10, 10, 10, 10, ba? 10.
Christina Pineda, University Christina Pineda, Quezon.
Ayan na yung dog.
Knockout.
Huwag kang tumitili. Oh, sige, sige. Sige ka, oo. <laughs> Napagod ka, no? Napagod. Oo, oo, oo. Dito nga kay Lola. Oh, tama na, tama na. Punta ka na. Punta ka na kay Lola.
Layas na, layas na yan mo.
Medicine intern, Robert Long B, Medicine intern, LGBT.
Smile mo si Mama. Smile mo si Mama yo. Tenten, oh. Halika, smile mo si Mama yo. Oh.
Bulaga.
Tenten, halika. Smile mo si Mama, oh. Psst, Tenten, tawagin mo si Mama yo. Andito si Mama yo. Bilis! Sundan mo nga. Kargahin mo na.
Kaya akala ko.